Paakyat na tayo ng train station. Papunta tayo ng Ang Mo Kio kasi hahabulin natin yung 8:40 na palabas. Actually, may time pa naman tayo, 7:20 pa lang. Dito tayo magantay, mga ka-OFW. Ayan na yung tren, oh. Ang bilis lang. Actually, mga ka-OFW, yung interval ng tren dito, ah, hindi masyadong mahaba. Mabilis lang. Mga 2 to 3 minutes. Okay, malapit na tayo, mga ka-OFW. Dalawang stasyon na lang. Dito tayo bababa sa Ang Mo Kio. Okay, dito na tayo, mga ka-OFW. Baba tayo ng escalator. Medyo maraming tao ngayon, mga ka-OFW. Tap lang natin yung phone natin para makalabas tayo. Paglabas natin dito sa may train station, katabi nito, mga ka-OFW, yung AMK Hub. So dito tayo bababa para makapunta tayo ng mall. Sobrang laki pala nitong Ang Mo Kio Mall, mga ka-OFW. Muntik pa akong maligaw, hindi ko mahanap yung <laughs> sinehan, pero finally nahanap natin doon pala sa taas, oh. Doon sa area na yun doon, oh. Akyat tayo doon, mga ka-OFW. Pero pasilip ko muna sa inyo, mga ka-OFW, kung ano itsura nitong mall nila. Yan, oh. First time ko kasi dito, mga ka-OFW, kaya hindi ako pamilyar dito sa mall na to. Grabe, nakakamangha yung Singapore, mga ka-OFW, di ba? No? Bawat train station, halos lahat. Paglabas mo, mall na kaagad. Ang lalaki pa ng mga mall dito. Talagang pag nagpunta ka dito sa Singapore, talagang magsasawa ka sa pagmumalling lang. Hindi mo pa siguro maubos kasi tatamarin ka na. <laughs> Nandito na tayo, mga ka-OFW, sa may sinihan dito sa may Ang Mo Kio, dito sa may fourth floor. Katabi nito, mga ka-OFW, yung kanilang ano, oh, ito mga palaruan dito. Ang galing eh. Pipila tayo dito. Dito tayo bibili ng ticket. Ang papanoorin pala natin eh How to Make Millions Before Grandma Dies. Alam nyo, bakit ko gusto panoorin niya? Kasi nakita ko yun sa TikTok kaninang umaga. Tapos nakita ko nag-iiyakan yung mga tao. Ano ako na na-curious akong panoorin. Kaya eto tayo ngayon sa Ang Mo Kio. Gusto kong manood ng mga feel-good movie, mga ka-OFW. Ang ganda ng mga reviews tungkol dito sa ano na to, tungkol dito sa movie na to. So, papanoorin natin. Yeah, 15 kan.
Nasa $15.50 mga ka-OFW yung ticket.
Thank you.
Thank you so much.
Welcome.
Eto na, nakabili na tayo ng ticket mga ka-OFW. Excited na akong panoorin to. Parang meron akong magandang ano dito, magandang kutob dito sa movie na to. <laughs> Feeling ko iiyak ako ngayong araw na to. Okay, pasok na tayo mga ka-OFW. 8:30 na para makaupo tayo. Parang Cinema 1 at saka 8 lang mga ka-OFW yung merong palabas ngayon. Oh, ito yung sinihan nila. Dito tayo. Cinema 8. H15 tayo. Dito sa kabila.
A few moments later.
เอ็มให้มาเป็นที่หนึ่งนะ